Ito po yung may bunga na. Ayan po, oh. Ayan ang bunga ng ating kadyos. Uh, katataba po ng bigi. Ayan, oh, ang butil. Malulusog. Yan po ay paagang kadyos. May bunga na. Yan po ang mga bulaklak. Ayan. Tapos din po, ere. Meron po din yung may bulaklak na din. Din po sa kabilang ano naman, kalsada o sa kabila nating tanim. Ere po, oh. Ayan. Ayan po. Ayan po dati ay humiga, pero po tumayo din. At bumunga pa. Ayan po, oh. Nung pong bumagyo, yan po ay humiga kasi sobrang hangin. Ayan po, at ngayon ay may bunga ng ating kadyos. Oh, nabulaklak na. Sunod po dyan ay bunga na. Ayun po sa paloob. Oh. May bunga na po yung isang yun. Oh, ayun, oh. Ayan po, oh. May bunga na. Ere po ay bulaklak. Ayan. Yan po, mga bulaklakan na. Tapos ere din po, ayan. Yan po sa medyo paloob, oh, may bulaklak na. Hindi nga lang po lahat kasi po, uh, sa ano po, nakasalit o nakasahog o nakasama sa binhi ang ating paaga at saka po yung hindi paaga. Ere po, oh, tinan nyo po, oh, may bunga na. Ayan po ang bunga, oh. Ayan po, oh, katataba po niyan, oh. Kaya po ilang piraso lang ay di po ay bibinhiin na muna, hindi na muna po gugulayin. Kasi po pag ginulay, ilang piraso lang po, oh. Ayun din po, oh. May bulaklak na ang ating kadyos at nabunga na. Ayan po, oh. May bunga na po. May bulaklak. Ito po, oh. Ayan. Ayan, ganyan po ang itsura ng bulaklak ng kadyos. Sa hindi pa po nakakakita ng bulaklak. Ayan po ang kadyos. Dini po, oh. Hindi nga lang po lahat-lahat. Ayan po, oh. Salit-salit po kasi nagsama-sama na po ang aming binhi dito. Kaya po yan, ganyan. Ayan po, oh. May bunga na po at may bulaklak. Yan po ay paagang kadyos. Ayan. Ang tawag po dyan ay paaga. Eri pa po. Mm. Ayan. May bunga na ang mga paagang kadyos. Yan po ang ating ano doon, yung ilalim po noon ang ating tinaniman ng mga balinghoy or kamuting kahoy. Buhay na po at matataas na. Ayan, oh. Diyan po, sa ilalim na yan, doon, sa babang yun po. Buhay na po yung ating mga ano na kadyos at saka po ang ating ang ano po, balinghoy pala. Ayan, din po sa kabilang are, inabunga na rin. Hindi nga lang po lahat. Ayan, oh. Tumayo din po yan. Dati po yan nakahiga. Ayan po ang mga damo at napunta na rin sa kalsada. Dili naman po sa side na ere ang ating mga kamote. Ayan po, napakalago po ng ating kamote na yan. Tingnan nyo po at nabulaklak ng ating kamote. Ere po at nakita ko din eh, oh. Ayan po ang ating kamote, oh, kaganda ang bulaklak. Wow, oh. Napakaganda po ng kulay ng bulaklak ng ating kamote. Nabulaklak na po. At napakalago. Ayan po, oh, papunta doon. Ang ating kadyos ay nabulaklak na. Pati po kamote natin, nabulaklak. Ayan, oh. Ayan po, din sa loob. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh, bulaklakan na po ang ating kamote. Ayan, oh, ere pa po ang isa. Ayan, oh. Ayan po ang ating kamote, bulaklakan na. Marami pa po doon sa loob na bulaklak. At ating po tingnan ng ating tanim na balinghoy. Isama na natin ang ating mga tanim na balinghoy. Tayo po ilang araw na hindi nakaparini, kaya po ngayon ulit. E, pagbalik po namin din eh, ayan. Kasi po eh, ako ay nag-seminar, tapos po ay nag-Mama Mary, nag-birthday si Mama Mary, kaya po kami ilang araw na hindi bumalik dito. At ayan po ang ating balinghoy. O, mataas na po. O, ayan ang ating balinghoy. Tapos eri pa po. O, diba? Papunta doon sa dulo ay mataas na. Dini po ang pangalawang line. Ayan po, oh. Lahat po ay kita na, oh. Ang ating balinghoyan. Matataas na po. Tapos dini pa po sa side na ere, oh. Ayun, hanggang dulo po ay kita na po at buhay na buhay na ang ating mga tanim na balinghoy. Ito pa po, oh. Hanggang doon sa dulo. Ayun, oh, di po ba? Sulit ang pagod at kasi po ay buhay na yung ating tanim. Ayun naman po ang sunod nating mga lilinisan. Tapos ating uh, silipin-silipin lang po para tayo ay meron ulit makukuha. Dini po ay ano, nagkita ulit ako ng ano, ka-cute po, kaganda. Yan po ang mga bulaklak oh, ng ating kamote. Napakalago po, ayun, oh, bulaklakan na po ang kamote. Hindi ko lang po alam kung kaya nabulaklak ay nalaman na o ano ba. Ayan po, napakalago. Ano po ang ating mga tanim ay nakakatuwa at nabunga na. O, ayan po ang ating kadyos. Oh. Meron po siyang bulaklak. Yan po ay bubunga na. Ari din po, oh. Ayan po ang pagbubungahan ng ating mga kadyos. Hindi ko po alam, green beans yata po sa iba. Sa amin po dito ay kadyos. Ayan po. Mm. Ayan ang ating mahiwagang uh, balinghoy. Matataas na agad, oh. Mga two weeks na po namin yung naitanim ni Daddy.
Ay, kabilis po, oh. Ayan. Two weeks na. Yan po ang ating balenghoy at ang ating mga ibang tanim. Ang ating, ano ay may bunga na iri, oh. Ayan po, oh, kadyos natin, oh. Yan po ang bunga. Iilan nga po ang bunga, kaya po hindi na namin kukunin yan. Ayan po ang aming mga tanim. Salamat po. At titingnan po natin mamaya yung ating mga tanim naman doon sa labak.